Sa muling pagkakaroon ng bilihan ng murang bigas sa tanggapan ng ating Municipal Agriculture Office, ilang mga kababayan natin ang nagtungo rito upang bumili ng mga tig-29 at tig-40 pesos na bigas. Sari-saring proyekto ang laan sa pagsasaayos at pagpapaganda ng anyo ng ating bayan sa ilalim ng direktiba ni Mayor Omi Rivera. Pinangunahan ng Municipal Engineering Office ang pagsasaayos ng palikuran sa iba't ibang mga paaralan at urinals naman sa iba't ibang terminal sa ating bayan. Tampok din ang obra maestra ng San Mateo Art sa sari-saring mga pader sa kahabaan ng ating main road sa pangunguna ng Maintenance Unit. Inilunsad naman ng Municipal Agriculture Office ang pagtatanim ng mga halaman sa Ampid Bridge, Center Island at sa Freedom Park. Back-to-back ang husay at gilas na ipinamalas ng ating koponan sa kanilang laban kontra Taytay at Antipolo sa Governor's Cup Rizal Intertown Basketball Tournament 2024 18 Under Division. Congratulations, Team San Mateo! Basta palakasan, malakas ang taga San Mateo dyan. Pinangunahan ng tanggapan ni Senator Grace Poe kasama ang FPJ Panday Bayanihan Party List ang isinagawang ceremonial payout ng DOLE TUPAD para sa mahigit 150 nitong benepisyaryo. Maraming salamat po sa inyong tulong sa amin, Senator Grace Poe at FPJ Panday Bayanihan Party List. Kagamitang pangkabuhayan naman ang hatid ng Presidential Commission for the Urban Poor at DOLE para sa mahigit 30 mga benepisyaryo na pawang mga PWDs mula sa iba't ibang mga barangay sa ating bayan. Maraming salamat po, PCUP DOLE. Nagsilbing host ang ating bayan sa ginanap na monthly meeting ng mga kinatawan ng Association of Local Social Welfare and Development Officers of the Philippines, Inc., Rizal Chapter. Dito rin sa San Mateo ginanap ang regular monthly meeting naman ng Philippine League of Secretaries to the Sanggunian Rizal Chapter. Maraming salamat po sa pagbisita sa aming bayan. Masigla ang mga naging tagpo sa ating pagdaraos ng ika-47 kapistahan ni Santo Niño, magmula sa mga karosang ipinarada hanggang sa pag-aalay ng sayaw ng mga Dasayaw dancers. Hanggang sa susunod na pagdiriwang dito sa ating natatanging selebrasyon, kababayan. Viva Pit Señor! Nagkaroon ng financial literacy training at paggawad ng mga livelihood grants sa ating mga kababayan sa pangunguna ng DSWD Region 4A. Binibigyang suporta nito ang mga indibidwal na nagnanais magkaroon ng sariling negosyo at pagkakakitaan. Maraming salamat po sa DSWD Region 4A.
Sa pagtutulungan ng ating Municipal Health Office at Municipal Planning and Development Office, pinasinayaan na ang pinakabagong Pintong Bukawe Health Center. Handa na itong maghandog ng mga serbisyong medikal sa mga mamamayan ng Pintong Bukawe. Higit sa 60 mga bago at for renewal na mga aplikante ng License to Own and Possess Firearm ang dumalo sa LTOPF Caravan na ginanap sa ating Municipal Stadium. Ang caravan na ito ay magkatuwang na pinangunahan ng 26th Sangguniang Bayan at ng Rizal Police Provincial Office.